Yeah. Tapos sa amin to ginagawang pang ano, pangkayod ng mura. Kung maganda, dapat isang taga lang eh. Hindi tayo lalaki, hindi natin kaya isang taga. Prince! Tahol ka ng tahol, para kang aso, Prince ah. Eh, he, he! Sa! Aso ka ba, Prince? Yan, dahil tayo magbubutas. Parang di na to mura ah. Gango na ito sa amin kung tawagin, gango. Yan. Kukuha tayo ng baso. Nakikita ba? Ay. Tumahimik na, baka matutulog na si tatay.
Hindi pala. Yan. Bubuksan natin iyan. Tapos, kakainin ni Prince. Prince, oh. Yeah. Tapos, igaganyan nyo. Tinuruan. <laughs> Teacher ka, ba't nagtuturo ka ng pagganaganayaan? Sige nga, kung di matatapon, kung talagang garantisado yung turo mo, natapon na. Puno kaya? Aawas? Ay, sakto lang. Sakto lang sa isang ganito. Ah. Kala ko magagamit yung isa, hindi pala. Nawamali ako dun ah. Tapos dyan, nandito tayo sa mahirap na parte. Magbibiyak. Bugbog sarado na naman tong ano na to. Buko na ito sa akin. Umuubdol eh. Opo. Ilang taga kaya ito? Ay, go. Tigas. Sabi ko, gango na eh. Gango na ito, gango. Gango na siya. Kung tawagin sa amin. Dito ay kuwan. Kung tawagin ay, magulang na. Uhu. Gagalit na si Prince. Gusto nang kumain ni Prince ng buko. Hagol, giniling. <laughs> Pambira. Sandali, sandali nga lang, Prince. Ang hirap nga ano yun eh. Magulang na kasi, oh. Ay, go. Dugyot na tuloy yung buko. Ayun. Tumabas na. Yeah. Oo, di ba, di ba, di ba? Oo, buko pa naman pala. Kahit paano, kukuhain ko yung malambot na part.
Kukuhain natin yung muffin. Ako na lang palang kukuha. Malambot na part. Tama, magagamit ko din nga pala itong isang ito ah. Mapapaglagyan ng laman. Sandali nga! Ay, pambihira naman itong isang ito ah. Ikaw ba nakakaintindi ng Tagalog, Prince? Gusto mo ano, English? Ha? Prince? Malambot-lambot pa naman kahit pa paano. Sandali nga, Prince eh. Ikaw naman eh. Bibigyan naman eh. Maghintay lamang eh. Tara natin ito kay ano, Prince Misandro. Yan. Tapos, kayo rin natin itong ano. Sandali nga! Ay, talaga naman ito batang ito ah! Pagkaulit-ulit eh! Tingnan nga. Sarap. Sarap, Prince. Dali lang, matatapos na. Dali lang ha. Galit na si Prince. Ito na! Ito na nga eh. Titikim lang ako eh. Ha? Tagal ko. Naku, naubos na. Tagal sa Sandy, ni Prince. Buko. Sandy. Takaw sa buko yan eh. Gustong gusto ang buko. Wala na. Buko, wala na.